Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon ay narito po tayo para sa isang spell na alam kong magugustuhan ninyo. Ang spell na ito, kapag ginawa nyo ang spell na ito, ay titindi ang kanyang pagmamahal sa inyo at hindi na siya magnanasa pa sa iba. Una ay kakailangan ninyo ng kanyang litrato. Kailangan po ay printed ang kanyang litrato po. At sunod naman ay kailangan nyo rin ng papel, panulat at puting kandila. Maganda rin po kung gagamit rin po tayo ng pula o kaya naman ay itim na kandila. Ngunit kung wala naman po ay ayos lamang. Ngayon, ang una nyong gagawin ay sindihan nyo ang inyong kandila. Sindihan nyo ito bago pa man tayo magsimula sa spell na ito at pagkatitigan natin ang ating kandila at pumikit at magsabi tayo ng ating hiling na sana ay bigyan tayo ng gabay na gumana ang ating spell. Ngayon, ito po ang litrato na kailangan natin ay litrato ng nais nyo. Sunod naman ay kailangan naman natin ng kuko nyo. Kuko ng gagawa ng spell na ito. Pero yung sa litrato dapat ay yung paggagawa natin ng spell. Ngayon kukuhanin mo ang kanyang litrato at ilalagay mo doon banda sa kanyang mukha ang iyong kuko. Dapat ay maganda rin kung dito mo mismo ilalagay doon sa kanyang sentido, malapit doon. Maaari rin kayong naglagay ng pandikit. Mas maganda kahit anong pandikit ang ilagay nyo para dumikit yung kuko. Pwede nyo rin itong i-tape o di kaya naman ay talian. Ngunit kung wala naman ay ayos lamang dahil ilalagay pa rin naman natin ito sa loob ng ating papel. Ito. Ngayon ay kumuha kayo ng papel at isusulat natin ang mga salitang ito. Huwag niyong babasahin ito. Kung mabasa man ninyo ay huwag niyong tatapusin. Babasahin niyo lamang ito at sasambitin kapag gagawin niyo na mismo ang ating spell. Yan. Ngayon, ang gagawin nyo ay kailangan ninyo ng inyong pawis o di kaya naman ay ng inyong dugo. Maaari naman na kung takot kayo sa dugo ay pawis nyo na lamang, ipunin nyo lamang at ipapahid lamang natin dito sa ating papel, kahit saan dyan, halimbawa yan. At ngayon ay kukuhanin mo yung kanyang litrato at ngayon ang gagawin mo ay itutupi-tupi mo ito, ngunit dapat ay lahat ng tupi papunta sa iyo. Kukulong natin ito. Ay, huwag niyong hahayaan na mahulog yung mga kuko na inipon natin. Dapat lahat ay papunta sa iyo, lahat ng tupi.
At ngayon, ang gagawin nyo ay dito sa likod, kung saan ay wala yung tupi, ay guguhit tayo ng mata. Kahit hindi maganda, basta ay makikita na mata ito. Ngayon, saan nyo ito ilalagay? Ilagay nyo ito sa ilalim ng inyong aparador, doon sa mga hindi makikita. Maaari rin na sa ilalim ng inyong kama, sa ilalim ng inyong aparador, lamesa, upuan, basta yung hindi nagagalaw at wag na wag nyong hahayaan na makikita ito ng iba. Ito, magandang maganda rin ito na kung malapit lamang sa bahay nyo, yung taong ito, o malapit lamang sa, halimbawa, napupuntahan nyo ang bahay nila, ay ilagay nyo ito sa ilalim ng kanilang aparador, ilalim ng kanilang kama, at ilagay nyo lamang ito doon. Basta siguraduhin nyo yun doon sa hindi nakikita, kahit saan sa parte ng bahay nila. Mas matindi yon, o di kaya naman ay kahit kung may lupa yung labas ng kanilang bahay, ay itanim nyo ito doon sa malapit sa kanilang bahay at magiging mas maganda yung resulta. Ngunit kung wala naman ay ayos naman na iyon nasa inyong bahay. Basta dapat ay lagi mo itong pagkakaisipin. Hindi mo ikakalimutan na ginawa mo ito. Dapat ay kahit minsan-minsan ay sasambitin mo muli yung sinulat natin dito. Sasambitin mo iyon kapag nandoon sa inyong bahay. Sana'y nakatulong sa inyo ang video na ito. Kung mayroon pa kayong katanungan, huwag nyo kaming kalimutang i-message sa ating Pinays at Love Dot. Ito ay gagawin kahit anong oras, kahit anong araw, basta pakiramdam mo ay matindi ang iyong nararamdaman, ang iyong pag-ibig sa kanya. Pero mas maganda itong gawin sa full moon o di kaya naman ay doon sa kapag yung ating buwan ay crescent. Sana'y nakatulong sa inyo ang video na ito. Ang aming kaalaman ay binabahagi lamang namin sa inyo.